Bukod sa mga taong simbahan, alam natin, no, mga magsasaka rin na may mga organisasyon. Magsasaka ay kabilang sa mga uh, binivilify o nare-red tag. Next slide, no? Magsasaka kami, hindi kami terorista. Ang danger kasi ng red tagging, hindi lamang pagwasak sa iyo sa social media, eh, no? Kundi sa actual, katulad sa kay Sara Alvarez, no? Na red tag yan, mga since last year, no? Actual na parang uh, paunang mensahe yan at maaari kang patayin because of that. Bukod kay Sara Alvarez, ang isang abogado rin, no, sa Attorney Ben Ramos ng Negros, ng kanyang uh, um, pagtulong sa mga magsasaka na wala ng lupa o sa mga inakusahan ay na-red tag siya at actually binaril siya habang na, namimili, no, sa tindahan katabi ng bahay niya. Sumunod na slide. Nagagalak naman tayo ng mga leader simbahan, no? Lalo na sa ngayon na napakahirap sa pandaigdigang saklaw ito, ay nagsasalita kaugnay ng karapatang pantao. Si Fa-, si Pope Francis, ano, ang isa sa mga pinaka-artikulante nito, hindi nag-alangan na tumayo. Sabi niya, the right to life is the first among human rights, no? Ang pagiging sagrado ng buhay. Kaya may tindig siya laban sa extrajudicial killings o sa persecution, no, ng mga mamamayan. Ang pangalawa niyang sinabi ay ang malinaw na ang human rights, no, ay hindi lamang nalalabag dahil sa political na terorismo, uh, represyon or pamamaslang, pero sa mga unfair economic structures that create huge inequality. So malinaw sa kanya ang human rights hindi lamang political, kundi economic and social ito. Kailangan harapin natin ang mga structural, no, na balakid para sa pagtamasa ng human rights ng ating kababayan. At actually, nitong panahon ng pandemya, may sinabi siya, no? Sumunod yan. Sabi ni Pope Francis, while we work for the cure of a virus that affects everyone without distinction, faith urges us to work seriously and actively to fight indifference in the face of violations of human dignity. So alam niya, no, na sa panahon ng pandemya, may mga bansa, may mga bayan na ginamit ang lockdown, ang kwarantina para magkaroon ng violations ng human dignity sa iba't ibang forma ito, ano?
So, kita natin sa pang-aresto doon sa mga walang mask, hindi nakabili ng mask o lumalabas ng bahay. Kita natin yan paano sila pinapaupo sa ilalim ng mainit na araw. O yung isang pinaka-worst na violation sa human dignity, ang pagbaril at pagpaslang doon sa isang retired na sundalo na may sakit pala, no? May mental na sakit. Sinasabi niya rin, the pandemic has highlighted how vulnerable and interconnected we all are. Kailangan natin alagaan ng isa't isa, no? Lalo na yung mga apektado. Kaya nga may critique tayo sa mga militarist, punitive and often violent measures to implement health protocols. Nandyan yung mga human rights violations na sinabi ko na, no? Na hindi dapat kasi nilalabag nito ang karapatan natin sa buhay at sa dignidad. Next slide. Itong magandang liham pastoral ng uh, C B C P last year ito eh. Magandang maibahagi, kaugnay ito sa totoo lang sa malawak na paglabag ng mga karapatan, lalo ng mahihirap dahil sa tinatawag nila na war on drugs na lumilitaw na war on the poor. Hindi ba tayo nagdurusa kapag mga squatter kinukulong sa simpleng dahilan ng pag-istambay? Hindi ba tayo nagdurusa kapag ang tingin sa mga adik ay hindi tao at kanilang adiksyon tinuturing kaagad bilang krimen? Kapag ang kanilang pangalan ay napasama sa kinatatakutang drug watch. Di ba marapat natin sila tingnan bilang may sakit na pinahirapan ng kanilang karamdaman? Magsasawalang kibo na lamang ba tayo sa tuwing may mga taong pinapatay at tinatapong parang basura na lamang? May sunod pa yan, ano? Sunod na slide. Hindi ba tayo nagdurusa kapag ating narinig ang tungkol sa mga katutubo na natataboy sa kanilang mga lupain upang bigyang daan ng negosyo ng mga minahan at mga dam? Hindi ba tayo nagdurusa tungkol sa kamatayang dulot ng patuloy na pagsagupaan ng mga Pilipinong sundalo laban sa mga Pilipinong rebelde sa isang digmaang maaari namang lutasin sa mapayapang pag-uusap? May kasabihan tayo sa Tagalog, ang sakit daw ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Hindi pala ito laging totoo. Paano nga ba makakaramdam ng sakit ang buong katawan kung namamanhid naman ang ibang mga bahagi nito dahil sa kawalan ng pakikialam? Okay, so napakaganda ng liham na pastoral na ito, ano, para Linawin ang tindig ng simbahan kaugnay ng extrajudicial killing, kaugnay ng pagpapalis sa mga katutubo, kaugnay ng pagtrato sa mga um, mga urban poor natin. At ito nga ang si Archbishop Desmond Tutu na kilala rin, no? Na kapag dito yan sa Pilipinas, ma-red tag din yan kasi lumaban siya sa apartheid o yung diskriminasyon sa mga itim, ano? At ang sa kanyang sabi, if you see injustice and say nothing, you have taken the side of the oppressed. Okay? So anong pwedeng gawin natin? Sabi nga, ito na yung pinaka-last ko na parte. Anong pwedeng gawin? Tumindig tayo para sa karapatang pantao. At ito siguro ang first start, ano? Napakahalaga na malaman natin ano bang mga karapatang pantao. Uh, tutulan ng mga eskima at mga patakarang lumalabag sa ating karapatang mabuhay, malayang pamamahayag, kalayaan sa pananampalataya, at karapatang mag-organisa. Anong mga ito, no? Anong mga magagawa natin? Itong sa mga susunod, manawagan tayo na mawakasan ang impunity, no? Ibig sabihin ng impunity, hinahayaan lang may mga kasalanan. Magmamanyanita ka, wala naman talaga sa panahon ng pandemic, pero walang kaso para sa iyo, no? Ang isa pang sinabi nga kanina ng uh, pahayag ng mga obispo, kailangan natin ng kapayapaan, pero dapat makatarungan ito at pangmatagalan. So, isa sa magagawa natin, mag-advocate for a just and lasting peace. Itong sumunod na paninindigan, no, uh, ay junk terror law, no? Uh, uh, mga taong simbahan na nagpetisyon. Nung sumunod na slide, ano, sa harap sila ng Supreme Court. Isa sila sa thirty-seven na petitioners laban sa Anti-Terror Act, no? Uphold Civil Liberties, Junk Terror Law. Saludo tayo sa mga taong simbahan na nanindigan. At yung sinabi ni Pope Francis, peace must be built on justice, on integral human development, on respect for human rights, on the protection of creation. Ano sa konkreto yan? Sa Pilipinas, magkaroon ng kapayapaan at katarungan, no? Kung sana mapatupad natin ang sampung batayang pangangailangan ng mga mamamayan sa ating bayan, lalo na yung mahihirap. At ito ay batay sa National Anti-Poverty Commission. Uh, next slide.
Paano ito matranslate ang sinabi ni Pope Francis sa sitwasyon natin, pagkain at reformang agraryo, access sa tubig na malinis, paninirahan, trabaho, kalusugan, edukasyon, pangalagang panlipunan, malinis at ligtas na kapaligiran, kapayapaan, pakikilahok, pakikilahok sa iba't ibang aspeto ng lipunan, sa politika man yan, sa relihiyon. No. Next slide ay last three, two slides na lang ito. Uh, si Bishop Oscar Romero ng El Salvador na pinaslang sa panahon ng diktadura, no? Dahil tumindig siya para sa mahirap ay nadeklara na na isang santo ng Vatican. At kanyang sinabi, peace is not the absence of war. Peace is not fear of repression. Peace is not a balance of two powers based on terror. Peace is the fruit of justice. Peace is the flower of love and justice in society. So malinaw yun, ano? Hindi yung gusto natin na peace ay patatamahimikin ang mga dissenters. Ano? Peace yan ng kwan, no? Na walang hustisya. Kaya ang red tagging ay hindi totoong magli-lead sa peace. No? Kailangan ma-address nito ang mga hinaing ng mamamayan, hindi tawagin sila na enemies of the state. At ang final na slide ko, gusto kong ibahagi isa sa paborito ko na uh, ang Magnificat ni Maria. Hmm. Kay Lucas one ito, ay panawagan nito kung paano ang uh, hustisya, no, sa ating bayan, paano makarapatan pantao ay masabuhay. At sinabi ni Maria, dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon. At nagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat na maghahalihang lahi, sapagkat ginawa na ko ng makapangyarihan ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. At ang kanyang awa ay sa mga lahit-lahi sa nangatakot sa kanya. Siya'y nagpakita ng lakas ng kanyang bisig. Isinambulat niya ang mga palalo sa pangunam-unam ng kanilang puso. Binaba niya ang mga prinsipe sa mga luklukan nila at itinaas niya ang mga may mababang kalagayan. Binusog niya ang nagugutom ng mabubuting bagay at pinaalis niya ang mayaman na walang anuman. Tumulong siya sa Israel ng kanyang alipin upang maalaala niya ang awa, gaya ng sinabi niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang binhi. Sa Magnificat ni Maria, malinaw saan nakatindig? Saan ang pakikiisa? Saan ang awa ng Panginoon sa mga mahihirap, sa mga inaapi? At ito ang pinaka-esensya ng karapatang pantao sa ating panahon ngayon. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang araw sa ating lahat.